Ah, tayo po ngayon ay nandito naman sa ating sa site sa may Tayabas area. At kung titingnan niyo po yung bahag hari sa ngayon, napakaganda po ng bahag hari dahil mula po kagabi, umuulan-ulan na po sa area ito. Ngayon tingnan po natin mayroong bahag hari. Ito, napakaganda pong tingnan sa ngayon sa umaga. Pero ito pong area namin puro putik dahil malakas po lagi ang ulan dito at napakalamig ng area. So yan po, morning, wala pa po kaming ligo sa ganyang oras dahil sa mahirap maligo pag umagang umaga. And then balik po tayo sa may set namin. Ito po yung set natin. Ah, tayo po ay nagpe-prepare pa rin po tayo. Kaya nag-libre po tayo ng ating plate para sa po sa preparasyon po sa pagbuhos ngayong araw ba o bukas, makapagbuhos na tayo. So yan po ang aming mga gawain dito sa aming site sa ngayon sa may ah, Tayabas area. Ang titingnan nyo po, nakaprepare na po yung ating equipment dyan na magbubuhat in case nang dumating po yung ating mixer. Ah, yan lang po at magandang magandang umaga sa inyo lahat-lahat. Ah, pasupport po ng mga video na ating ginagawa sa araw-araw. Thank you.